Hindi na nakapalag pa ang isang most wanted person matapos itong maaresto ng Tugbok P N P sa Davao City. Ang detalye ng balita mula kay Patrolwoman Daphne Pasaol.
Timbog ng Tugbok Police Station nine ang Most Wanted Person sa Farland Extension, Dumoy, Davao City nito lamang ikadalawa ng Hulyo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Julius A. Ed Palina, Officer in Charge ng Tugbok Police Station nine, ang suspect na si alias Eric, trenta'y otso, lalaki, residente ng Farland Extension, Dumoy, Davao City, na tinaguriang Most Wanted Person. Ayon kay Police Captain Ed Palina, nahuli ang suspect sa koordinasyon ng Tugbok Police Station nine, Davao City Police Office, second Davao City Mobile Force Company at Corella Municipal Police Station. Ayon kay Police Captain Ed Palina, nahuli ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court Branch thirty-seven Judicial Region. Ang suspect ay nasa kustodiya ng Tugbok Police Station nine at mahaharap sa kasong rape na walang inirekomendang piyansa at para sa tamang disposisyon nito. Samantala, ang Police Regional Office eleven sa pangunguna ni Police Brigadier General Nicolas Deloso Torre the third, Regional Director, sa kampanya nito kontra kriminalidad upang tuluyan ng makamit ang kaayusan at kapayapaan tungo sa kaunlaran ng bansa.
Mula dito sa Davao Oriental Police Provincial Office, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Daphne Pasaol. Alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis.